Wa.
Hello guys. Hello guys.
O tanawa ubot.
Hello mga lata, mga mamshi, mga ate.
Ano gon?
Ang vlog natin for today is harvesting a garlic in my garden. Saan ang garden namin? Sa Germany. It, ito yung buhay namin dito.
Oo.
Ang ate ko.
Pag walang mga problem, walang mga ano.
<laughs> Walang hilamos.
<laughs>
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 Harvest kami ng garlic. Budget for one year. Ah, tingnan nyo. Na, na, hindi to garlic yung dalawa. Onion to. Onion na sagol.
Tanawa na kuan oh.
Yung mga na, basta ma-over sa tubig malata.
Malata dai siya dai. Pero makuan man na mauga ra man na siya.
Linisan namin. Linisan namin para mahang na siya at mag-stay longer siya pag, pag dry.
Hmm. So tanawa.
I-dry muna. I-dry muna. Ito ano to? Garlic, uh, onion.
Hmm.
Kaya parang parang maka ano na naman, maka-budget sa budget sa kusina.
<chuckles>
So mag ano mag magtanim, magtanim-tanim tayo.
Magpista-pista mi diri. Oo.
So save na yung save na yung pang one year budget namin ng aming garlic.
Kinahanglan jud.
For today's vlog, garlic ang ating,
I itanom pa na ni ay kuan pa na ipaugahon pa ni nimo.
oh, masti ma ano na to, ma
<coughs> Ayaw lagi.
ma-budget mo na to.
Mm.
Ma-budget mo na to pagka ma-dry ito siya, pwede mo na siyang ilagay sa kahit saan itong hindi masyadong ma maarawan para
Mm. Oo. Mm. Tanawa oh, oh.
maano, sayang no. Diba pag, pag ano siya, pag nag natagal na siya sa sa yuta is ma malan, malata.
Oh. Yuta bitaw sa. Nya gaulan. Malata siya. Pero okay ra oh.
Sayang, pero tutubo na naman yan next time.
Tubo naman na siya.
Pero yun na nga, pag isang isang bulb yung tutubo is hindi siya lalaki, kailangan siyang i is, isa-isa lang.
Mm. Ikuan pa gyud. Mm.
Yung yung isang ano lang, isang sa isang bulb, di ba mga sampu, mga dose.
Mm.
I-open mo siya pag dry na para may seedlings ka. Dito ka magkuha ng para itanim.
Hmm. Usa ra gyud.
Tanim ako na naman, magtanim ako mga next week, ma-harvest siya ng mga November.
Mm. Amo motanom ka ni.
Magtanim tanim na naman ako.
Ah.
Tingnan natin kung yeah, kasi six, six months lang to, Ate Bec, ma-harvest na.
Kaning gagmay imong itanom. Ah. Di ba kuan ka niya ipadala nimo sa karton sa Pilipinas day.
Six months lang. Oo. Pwede pag madami.
Oo, daghan ba? Amo nang makuan sila sa mama nimo mga igsuon didto.
Kasi malibre pero <laughs> pareho lang rin.
Oo.
Kasi ang bayad sa balikbayan box, bili na lang ng aho sa atin. <laughs>
Bitaw sa
Bili na lang, magkano yung bayad ng balikbayan box? Mga one hundred, uh, five thousand, six thousand piso.
one hundred lang, oh.
Uh, pwede na ibili.
Kanusa ka magpadala day?
Ikaw, na, na, mayroon ka na, di ba?
Mayroon akong ah, tatlo pa.
Ayan, oh.
Mayroon pang isa.
Ganito yung itanim, oh. Ganito yung itanim mo.
Mm.
Para, para tutubo at lalaki.
Kani dako siya oh.
Oh, kasi isa lang siya, di ba?
Oo.
Kailangan mo siyang isa-isahin. Kasi pag babay, pabayaan mo lang doon sa ano ilalim ng ng lupa is tutubo siya for the next summer na naman, pero hindi siya lalaki.
Matubo gyud siya na. Mm. Kaya
Kasi mag-agawan sila ng taba at mag-agaw, oh, agawan sila ng place.
ng plats. Mm.
Kaya hindi sila lalaki. Kaya, ito yung ano nila, yung kailangan mong isa-isahin.
Mm.
Ipa-dry mo siya, pwede mo na siyang itanim for the next taniman.
Okay na. Oo.
So, was?
Masamad ko? Mura magwala. Na may dugo.
<laughs> Ha?
<laughs>
Ah, sa ano mo, sa pag-harvest mo kanina?
Ha?
Pula yun.
Asa ko ani ini kani ang sala ni.
Pula yun, di ba?
Oo.
So, ayan. May seedlings na tayo tabi natin dito.
So,
Ayan. Yung mga maliit is, pwede. Iwan ko, Ate Bec, kung ganito ang itanim mo, hindi siya, Ate Bec, kailangan yung isa.
mm, pwede na. Ah.
Kasi yung ganito, mag-ano din sila, maghiwalay-hiwalay kasi hindi siya, di ba nakaano na siya sa loob.
Mm. Ah, isa-isa talaga.
Tingnan mo, tingnan mo ito, may, may kasama na yun sa loob yung isa-isa.
Mm, mm.
Iwan ko basta nakita ko siya pag hindi mo siya ihiwalay. Oh, may kasama na.
Kasama na siya.
Dalawa na sila.
Ah.
Oh, ayan oh, dalawa na.
Yaw. Mm, mm.
Kailangan mo talagang isa-isahin.
Isa-isahan talaga.
Oh. So, next taniman, isa-isahin ko siya.
Mm. Is isang gaana ganon sa kalinya.
Kasi akala natin, isang linya. Mm. Kasi ito oh. Ito yung tinanim ko last, last year.
Last year.
Yung tinanim kong bago, itong mga malaki, isa-isa talaga yan.
Mm.
Doon sa baba.
Tapos kinuha mo na tanan.
Kinuha ko na kasi six months na, na ano na siya, na dry na yung dahon, di ba? Pag mamulaklak na, Ate Vic,
Mm. Wala na.
ganyan na yung ano. Ito, similya ito, eh, di ba?
Mm, mm.
Ito, similya tong nasa
Sabi niya na na mo kuan na sa kuan.
tutubo na rin to.
Oo.
Kaya kahit saan magtubo dyan, kasi pinabayaan ko lang. So, mahol, ano na, puro ahos na lang.
Mm, bitaw.
Ayan, oh, ito, di ba?
Oo, mo na kuan niya no.
Tutubo yan siya dyan. Kaya kailangan mong kunin para hindi lahat puro garlic na lang yung garden mo.
Oo. Kunin. Totoo to tinuod ay.
Maubos lahat yung area, puro garlic.
Pero ang ang garden nila ni kuan day, kinsa ni ni kinsa ni ni Mario.
Ganyan.
Lami nindot kay ang garden niya.
Oo, wag wag mong i-ano sila dito kasi nandito tayo sa vlog.
Kaso
<laughs> Maganda yung video ng garden nila sa bahay ngayon. Ang grabe, ang daming tanim nila.
wow.
Pero uh, shout out kay Inday Claire. Next time, Inday Claire, gawa tayo ng together video para may collab ako sa'yo kasi ang dami mong followers.
Mm.
Ngayon may bago siyang in-upload.
Mm.
Nakita ko kanina. So mga ano na lang, Ate Vic. Ayaw sagsaba, Ate Vic, kay na kuan diha.
Mm. <laughs>
Ayan oh, mga malaki talaga pag mag-iisa lang.
Mm.
Yan siya. May misa dyan sa malapit.
Siguro kay
Sa ano, sa sa sementeryo?
ma- murag na.
Sementeryo yun, di ba?
<coughs> Just because um,
Mm.
daghan man tao ron.
Okay ra man na di kagison, Ate Vic.
Hmm?
Okay ra na nimo di kagison. Gesundheit ang spritz nimo, Ate Vic.
Ato ara ba sa auto? <laughs>
Lakaw na taron taod-taod basta mahuman lang ning akong kuan.
Hmm, telepon. So sang
Mahuman ra ning akong ako ra man gipasagdan diri kay akong gipauwanan siya para mahinlo.
<coughs> oh.
Allergy. Yung kasama ko dito may allergy.
Akong gi kay kuan man di o tanawa oh, kinahanglan pag gwapa-gwapa gamay.
Eh, mo kuan ra man ni.
Ha?
Ibitay nimo mga kuan ra man ni. Malaya.
Malaya ra.
Mm.
Tanawa oh na.
So, thank you for watching tayo kay kasi ano na, uwi na kami. Ito na yung aming nalinisan. Ihang namin to para may budget for the next, for the ano, for the next ulam ulam.
Imo imo na lang bitayo de para di mabasa ba.
Yeah, wala naman din naman muon. Bye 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 bye.
Di na.
Mm.